Mga puno at halaman sa aming bakuran. Magandang buhay! Samahan niyo ako sa aming bakuran. Let's go! Ano-anong puno o halaman ang makikita o nakatanim sa inyo, sa inyong lugar? Maraming halaman ang makikita nyo sa aming bakuran. Ornamental plants. Ito ang mga halaman na ginagamit namin na pang dekorasyon tulad ng cactus, snake plant, spider plant, Z Z plant, aloe vera at orchids. Medicinal plants. Ito ang mga halaman ginagamit namin gamot tulad ng oregano na gamot namin sa ubo. <laughs> Culinary plants. Ito ang mga halaman na ginagamit namin sa pagluluto tulad ng malunggay at kalamansi. Fruiting plants. Ito ang mga halaman namin na nagbubunga ng mga prutas tulad ng avocado, langka at saging. Bakit mahalagang magtanim at pangalagaan ang mga halaman? Number one, pagbibigay ng oxygen at pagsipsip ng carbon dioxide. Number two, pagpapanatili ng kalinisan ng hangin. Number three, pag-iwas sa pagguho ng lupa. Number four, pinagmumulan ng pagkain at kabuhayan. Number five, pagpapabuti ng kalusugan ng tao. Number six, pagpapaganda ng kapaligiran. Number seven, nagbibigay ito ng pagkain at tirahan sa hayop. Ang pangangalaga ng mga halaman ay hindi lamang para sa kapakinabangan ng tao, kundi para din sa kabuuang kalikasan, kaya't mahalaga ang pagtatanim at pangangalaga sa mga ito. Paano mo pangangalagaan ang mga ito? Regular na pandidilig.
Pag-aalis ng mga damo. Pagtatanggal ng mga tuyong dahon. Paglilipat ng bagong halaman o repotting. Paglalagay ng pataba o compost. Sa simpleng mga gawain na ito, matututunan natin hindi lamang ang wastong pangangalaga sa halaman, kundi pati ang pagpapahalaga sa kalikasan at responsibilidad. Hanggang dito na lamang. Ako po si Brix Osiris. Mabuting tao po!